Meron? Meron pa? Ayan. Tayo naman naman titikim. Pag talagang uh, baka pick yung ano ni ano.
Hindi, ibang kulay, kulay ano. Ate, ano to? Ganyan din.
Ay, para silang sir, mga yan. Mga ganito.
Ba't ibang kulay?
Tikman po natin. Pag talagang uh, maasim itong uh, ano, sukang pinakurat. Ah, sukang Iloko.
Yun yung pinakurat.
Ah.
Ganito yung, ano masarap ganyan? Matagal na matagal na lang yun.
Maganda rin yung matagal.
Ayos.
Walang yan eh.
Suabe. Maasim talaga. Ah. Maasim. Shoutout kay nanay. Kaya may-ari nanay, tindahan. Kaya shoutout kay nanay. Tayo
Tagal na lasang alak.
alin?
Yan ang ano sir, ah, yan.
Yun o yung pinak pinakurat.
Pinakurat. Salamat, salamat. Yan ang mga kasama natin dito sa Barangay Payocpoc. At pipili pa ng iba. Danggit. Oh, danggit. Ayan, no. Ito yung hindi maalat.
Danggit, La Union, mga ganito sir.
Alin danggit ba?
Yung ganyan, one fifty, tatlo.
Magkano ba't sa ganito ate ah?
Ah.
Magkano ang tatlo?
one fifty ang tatlo na sir.
fifty isang bayo.
Pag one four, ah, one fifty. Mas mahal pag one four.
Tawilis. Ito yung tawilis, oh. Hipon.
Pag one four.
Kuros. Anong kuros?
Dito te, magkano sa ganito dito ah?
Yun, oh.
two fifty ang tatlo sir.
fifty tatlo.
Kung ano ng two hundred sir, ito ang one fifty, mga ganito sir.
Ayan.
Ang ganito tayo.
Ito, one fifty rin.
Opo, one fifty mga yan sir.
Ito.
two hundred po yan sir.
Ay, two hundred.
Mas mahal ito kasi sir dahil
Yung mahabang ganito na.
Mga special.
one fifty rin, mga isa rin sir.
Yung, yung isang sunod, mahaba.
one fifty rin yan.
Ay, one fifty rin. Ang ganito mo po sa magkano tayo?
Mas mahal yan, four fifty one. Kaya mo na lang sir, one twenty.
Wala akong bariya eh. Walang bariya eh.
Ano to?
Talaba yan sir.
Ah, talaba.
Kahit na po, bigay ko na lang sir.
Ha?
Sayang yung baril.
Bumili ka na niyan.
Bili na ako ng sa one, one, one hundred rin.
Wala po, one fifty lang.
Ha?
one fifty.
Ay, one twenty. Para sa one twenty. Para one twenty pa rin pag binili ko.
one fifty lang.
Ha? Tawad na.
Wala po,
Ha? Mga tawad ko.
Bili na, bili na. Suka lang ang ating nabili eh. At talagang pagkakamahal pala ng mga ano yon, mga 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 tuyo doon. Hindi natin hindi natin afford.
Matutuyo pagka binili.
Matutuyo. Matutuyo ang ating budget pag tayo bumili ng tuyo. Yan. Ay. Ayan, mga tropa natin. Nagpe-prepare na para umuwi.
Ay, natawa ko ng
Ayan. Yan guys, at kami ay papauwi na. Yan, at uh, uwi, going to Batangas na po tayo ngayon. Ayan, at tayo po ay pauwi na. Ayun, mga tropa natin. Yan guys, dito kami, sa stopover kami ng Ago. Ago, La Union yata, nakakasakop po nito. Ayan, Ago. So mga kasama natin ay kumukuha ng uh, pagkain natin dito sa seven eleven. Ayan, no. Standby muna sa Barangay Ago. Ito yung, ha?
Oo. Agoo.
Ago-o. Ayan. Sorry, Ago-o pala. Ayan, at ito yung ating service. Ayan.
So dito nga pala yung ano, mga bihira mga aircon, ano? Puro mga ordinary bus ang nabiyahe. Yan, yan tatang ating kasama ay pasok sa loob para bumili lang uh, ating uh, makakain sa biyahe. Bahala na sila. Kung ano ang magustuhan nila. Agoo. Barangay Agoo. Yan. Yan, itong ating kasama ay nagpapaload para sa toll gate, sa paglabas natin ng toll gate. Yan. Para iwas abala, magto-toll gate kami. Yan, at ang ating bossing, eto, namimili. Ano? Okay, bayad na ta?
Ah, pwede na yan. Yan. Sa tropa.
Ayan. Oops. Mineral water. Ayan. Mineral tubig.
Mineral water.
Yan, tayo muna ay uh, standby. Ayan, ang ating uh, kuting-tingin sa pagbabiyahe natin.
Tubig, tubig, tubig. Oh, ayan tubig. Ayan, tubig isa.
Ayan, oh.
Meron pa isa.
Eh, kapag
Oh, isa. Ano pare? Ayan, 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 ayan.
Akin yan, akin yan.
Ayan ba niya? Ayan, oh.
Mm-hmm. Ayan.
Pares lang yan, Wilkie.
Ayun.
Ayan.
Ready na, ready na.
Yan ang ating chichirya. Oh, pampulutan to, pampulutan.
Chichirya, buksan mo na yan. At mapulutan. Yan. Open up, open up.
Piattos.
Piattos.
Ha? Gitna agad para matapos sa gitna man yan.
Yan, lagay mo dyan sa gitna. Lamesa.
Ayan, timba.
Yun pala, oh, yun.
Ayan. Bili ka nga isang kwatro doon. <laughs>
Yun, oh, tama-tama ito. Sige na.
Bili ka sa kwatro.
Wala tayo mga tulog tayo sa bahay.
<laughs> Oh. Oh, yan. Habang nabiyahe, may kinukuting-ting yan, oh. Para hindi antukin.
Ano nga?
Mm.
Ay, pang kuya to.
Siya ito nagkasing, no?
Hmm, nag ano yun? Sa...
Abante na naman tayo. Babay Agoo. Ayan. At nakapag-upload na yung ating driver sa P T X tayo. Dadaan yan. Simbahan ng Agoo. Ayan, simbahan ng Agoo. Mama Mary. Nakikira na lang po. Hindi na po makakadaan. Makakapasok. Ayan.
Simbahan ng Agoo.
Ano ko simbahan dito eh.
Oo. Laki simbahan, no? Mahaba. Saint Matthias. Ayan. Go na, go. Yan, dire-diretso na tayo na naman. Road trip na naman tayo going to Batangas. Muna tayo dito sa Tarlac at tayo ay kakain muna. Hindi ko alam kung saan kakain ito. Mag-iin muna tayo. Yan, ito tayo C R. Pataas at tayo kakain naman. Yan, napadaan tayo rito sa Tarlac upang kakain muna tayo, guys. Yan. Tambay muna kami rito. Saan, saan, saan? Jollibee, McDo. Jollibee, McDo.
Ano? Yeah. Si Brel, hindi na buka.
Jollibee, McDo. Meron? Meron pa?
At katatapos na natin kumain dito sa, sa McDo. Yan. At tayo ay pupunta na ulit doon sa ating uh, service.
Wow, nasa biyahe ko kumain. Kumain lang kami din sa Tarlac. Nasa Tarlac po kumain.
So, ano kasi, may sounds kaya uh, ewan ko kung maririnig yung video dito sa ano.
Hmm. Lahat po kumain. Uwi na kami lahat, tapos na.
Ayan, mga tropa natin.
Uwi, uwi na kumain.
Pupunta tayo sa service na.
Hindi na, hindi na ako kay Jepe.
Ayan. Ayun ang ating service. Medyo naulan ngayon dito. So kahit sa ano, sa La Union malakas din ang ulan. So dito ganun din, medyo namamatak-matak na. <coughs> Excuse me. Ayan. Nandito tayo sa ating service. Yan. Salamat at nabusog din. At kami palabas na ng aming kinainan yan. Medyo madilim na.